Magandang umaga po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa patuloy na mga sumusuporta sa mga kabady natin. Maraming maraming salamat po at syempre gusto ko lang ano mga buddy, meron kasing napanood ako kanina. Actually dalawa kami ni Mrs. May napanood kami na live nung sa kabusiness family mga buddy. Actually matagal na to, yung mga ilang days na to, mga 2 days na ata nung nakaraan. Napanood lang namin kanina kasi hindi na nga kami nagbasa-basa ng mga comments mga buddy, pero ayun nga, nung napanood namin yung live, para kaming nabunutan ng tinik mga buddy. Sa alam niyo naman yung mga past na ano mga buddy na nangyari. So parang talagang gumaan yung dibdib namin mga buddy, lalo si Mrs. At yan, nagpapasalamat kami mga buddy. At yun nga, mag-react lang tayo dito sa video na kung saan na may sinabi sila Kuya Kabusiness. At yan mga buddy, try natin. Para masagot ko na rin mga buddy yung mga ibang nagko-comment sa akin na kung ano na ba nang nangyari, para magbigay linaw na rin. Para magbigay linaw na rin, kalinawan sa lahat, para at least maging malinaw din po sa inyo yung sa side ko at kung ano yung mga nangyari. So for the meantime mga buddy, ay panoorin po muna natin yung live ni Sir Kabusiness para at least mabigyan ko po ng reaction at masagot ko na rin po yung mga tanong ng karamihan sa mga nakasubaybay din sa akin. Kasi syempre may mga iba-ibang mga subscribers din ako na hindi pa kilala sila Kuya Kabusiness or yung mga naging kaibigan na natin na talagang sumusuporta na hindi naman talaga alam yung nangyari tapos nakakabasa ng mga comment. Kasi sa amin kasi mga buddy, medyo nagbawas kami sa pagbabasa ng comments. Pero sabi ko nga, ito na yung tamang panahon siguro at ito na yung siguro yung last na mag-reaction video kami kasi although hindi na namin dapat to gagawin o hindi ko na dapat gagawin ng reaction to, pero gusto ko lang din kasi magpasalamat at para paliwanagan na rin, para maliwanagan na rin yung iba na kung ano ba talaga yung nangyari para at least maging malinaw na sa lahat. So panoorin muna natin mga buddy o pakinggan nyo na lang o papakita ko na lang sa screen kung patungkol doon sa live. Patungkol ito doon sa kung nandun pa ako kila Kuya Kabusiness, kung nakapagpaalam ba talaga ako o nanggamit ba talaga ako o ano yung nagawa ko. At the same time, pati yung sa mga nagtatanong sa akin kasi doon kay Papa Dins na nabanggit niya na nagkaroon ng problema sa account o hindi, maraming nagsasabi na nagko-comment na may ginawa akong hindi maganda sa kanyang account. So dito rin po ay masasagot ko na rin po at sasagutin ko na rin po at base doon sa live na kanilang sinabi. So ayan, pakinggan po muna natin sila. Maiksi lang po to kasi kinuha ko lang po yung portion na kung saan patungkol po sa amin. So ito po yung nilalaman niya.
Ay, tinatanong yung kay THINKING BUDDY. Ayun. Shout out po kay, ano to, Solid 8?
Christine
Ayun, shoutout po dun sa nagtatanong kasi nagko-comment yan. Nung nagla-live kasi sila, nagko-comment po sila. At yun nga, nagpapasalamat ako at nabasa ni Kuya para nasagot niya na rin.
Official.
Ha? Christine Official. At saka kay Solid B. Solid 8 ba ito?
Solid 8.
O pare silang tinatanong.
Shout out po.
Shout out po sa inyo. Magandang gabi po. Ano po ang nangyari sa inyo ni THINKING BUDDY? May nabanggit po si Papa Dins tungkol po dyan. Alright. So, ayun, ano?
So dito po kasi yung sinasabing nabanggit. So actually hinanap ko rin yan mga buddy kasi may mga nagko-comment doon na may nabanggit daw si Papa Dins na meron akong... Kasi ang pagkakasabi kasi sa comment, may ginawa ka daw buddy na hindi maganda sa account ni Papa Dins. So dun medyo nag-iisip din ako noon at hinanap ko talaga sa mga videos ni Papa Dins kung saan niya part nabanggit yon o saang vlog niya nabanggit yon. Yung sinasabi niya na meron akong hindi nagawang maganda sa kanyang channel. At na-figured out namin na hindi pala doon sa kay Papa Dins, doon sa kabusiness family pala yun, ay sa kabusiness official, kung saan nga ay doon yung Bib na kinabibilangan ko dati na isa rin ako sa nag-host dati. Doon pala nabanggit doon sa interview nila Intoy. So dito ko ano mga buddy nakita at dito ko rin na-realize kung ano yung mga bagay na yun at dito po nga sasabihin ko po sa inyo.
Tiga si Christine, ano ba tanong niya? About naman po kay THINKING BUDDY.
Yun po.
So, about po kay THINKING BUDDY, mga ka-business, ano po nangyari sa inyo ni THINKING BUDDY? May nabanggit po si Papa Dins tungkol po dyan. Saan nabanggit ni Papa Dins yun?
Yun, kung mapapansin niyo mga buddy, si Kuya hindi niya rin masyadong kabisado kasi si Kuya mga buddy, kilala ko yan kasi pag nag-iisip yan ng content, syempre wala na yung time na masyadong sumagot sa mga comment o nagbabasa. Pero naglalaan naman siya ng panahon, pero konti na nga lang sa pagbabasa ng comment. Kung meron lang mag-raise sa kanya na parang, Kuya, importante yung comment na to, ganyan yun. Pero yung talagang sasadyain niya na binabasa, hindi na kasi sobrang ano yan, nag-iisip ng content. Iba kasi, hindi kasi madali mga buddy yung ano, mag-isip ng content. So pati siya hindi niya napansin kung saan at hindi niya <laughs> alam yung mga nangyayari sa comment section. Kaya ayun, salamat nga at merong nagsabi sa kanya.
Yung in-interview yata siya ni Toy,
Anong vlog?
Hindi niya rin alam mga buddy. Ako din.
Alin?
Kasi ang pagkakaalam ko mga buddy eh, sa vlog ni kabusiness, ay kabusiness ni Papa Dins. Kaya hinanap ko talaga lahat yung vlog ni Papa Dins. Eh wala naman akong ano, wala naman akong nakita. Doon pala yun sa ano, sa official.
Yung interview
Big Big.
Sa Big Bib.
is
Ayan.
Ano bang nabanggit ni Papa Dins doon? Pasensya na po mga kabusiness, hindi ko napanood, hindi ako makapanood mga vlog namin eh.
<laughs>
Ano ba nangyari doon, boss?
Ano po yun? Yung
Ay mga buddy, sa vlog na kasi to, si Intoy at saka si Burnok at saka si Boogie ata. Or hindi ko alam kung sino yung isang kasama nila eh. Sa nag-interview, si Boogie ba yun? Si Burnok. Si Bay ata, si Bay pala.
tungkol po sa sinabi niya na ayun po may napansin daw.
Dito, ano, para marinig ng ating viewers.
Yung tinanong po namin si Papa Dins. Tapos sabi niya na yun nga po kasi pinagkatiwalaan niya daw na pero dun sabi ko, yun may napansin siya doon pero hindi na
Ah,
Yan mga buddy. So, nabanggit daw doon, ayon kay Intoy dito sa live na to, nabanggit daw doon ni Papa Dins na pinagkatiwalaan niya ako at napansin niya na may nagbago sa kanyang channel. Para sa kalinawan po ng lahat, minsan po kasi ako yung nag-e-edit sa mga, kunyari may mga lakad si Papa Dins na may mga mabilisang vlog na kailangan niyang i-upload or medyo nagagahol siya ng oras, nakikisuyo po siya sa akin. At yun nga, maraming maraming salamat Papa Dins. Pinagkakatiwala niya talaga sa akin. Ako yung nag-upload dun sa channel niya. So, pinagkatiwala niya, in short, talagang binigay niya sa akin yung access sa computer niya. At dito nga nabanggit ni Intoy na yun nga, sabi nga na pinagkatiwalaan niya ako ni Papa Dins, pero may nabanggit din na parang may napansin siya mga buddy sa kanyang channel. Pero hindi dito sinabi kung ano, kung ginawan ko ba ng mali o ginawan ko ng tama, di ba? Walang sinabi. Kaya minsan kasi yung mga kaibigan natin na mga nagko-comment, nagkakaroon na agad yan ng mga kumbaga tanong sa isip o mga konklusyon kaagad. So hindi naman natin sinisisi kasi nga syempre kanilang sariling pananaw yun. Pero gusto ko lang ipakita dito mga buddy na para at least masagot ko rin sila ng direct to the point at kung ano ba yung nangyayari sa sitwasyong katulad ng ganito mga buddy.
alright. So, hindi po, ano yun mga kabusiness, ganito po, ano, kasi baka magkaroon ng kalituhan.
Tama.
No? Ito na lang po yung aking sasabihin ng pakinggan nyo. Ano yun, yung, kasi yung palagi ko yung nabanggit na yon na narinig nyo doon sa vlog na yon ay about technical yon, no?
Yes po.
So, sa technical na aspeto ay Alam naman natin maalam si Buddy. Hindi ko alam po eh. Siguro baka mga ano, adjustment, mga settings, no? Anyway, pero
Yun mga buddy, gaya ng sinabi ni Kuya about sa settings po talaga yun. Kasi kung matatandaan nyo mga buddy, yung live namin, nag-live kami dati na nagkaroon ng problema na dapat na hindi kami makakasahod mga buddy. Kung natatandaan nyo yun. Kasi nga na-delay lahat o na-hold lahat yung mga sahod naming mga YouTuber or vlogger. Pero hindi ko alam yung mga ibang mga buddy dahil doon sa pinapa-update na tax info. Yun po yun. Yun po yung isang dahilan na siguro dito yung sinabi ni Papa Dins na may napansin siya. Kasi kung papansinin natin yung sinabi doon ni Papa Dins, wala naman po siyang sinabing hindi maganda. Sinabi niya lang ay may napansin siyang kakaiba sa channel niya. Kasi doon po ay nagkaroon ng problema nung nahold nga po yung mga sahod namin at isa ako sa nag-assist din kay Papa Dins kung ano yung gagawin niya para makuha namin yung sahod niya. Kasi yung sa account ko, sa account ni Kuya Kabusiness, sa account ni Papa Dins, at sa official ay nagkaroon po ng problema. Yun nga yung nahold yung mga sahod. Kaya yun po, sa technical po yun at wala po ibang ginawa o wala pong ibang <laughs> nangyari sa account po. Siguro sa adjustment, gaya sinabi ni Kuya, sa adjustment po yun. Sa earnings, kung mapapansin nyo po, may nabanggit din si Kuya na isama ko na lang din po ito sa paliwanag para at least malinawan din yung iba. Meron akong napanood na vlog ni Kuya na sabi niya doon na nabawasan ang kanyang YouTube earnings or revenue. Kasi ganito po kasi yan, ano po talaga yon, totoo po talaga yon na bagaman na nabawasan ang kanilang revenue, eh, patuloy pa rin at tumaas pa nga yung sahod ng mga ibang kagwangs or patuloy pa rin yung sahod. So ganun naman sila kuya, sila ate, alam naman nila yung ano yan, yung pangangailangan ng bawat isa sa kanilang mga kasama, lalo sa bahay, sa grupo. Kaya hindi yan sila nagdadalawang isip na magbigay ng kung ano yung dapat o nararapat doon sa mga kanilang kasama. Nagbabawas po talaga ang earnings kasi po, ganito po yan. Pagpasok po ng bear season, medyo technical po ito. Pagpasok po ng bear season sa YouTube, marami po yung advertiser na tinatawag. So maraming ads at hindi naman lingid sa kaalaman ng karamihan na yung ads doon po kami kumikita. Yung mga content creator, dyan po kumikita sa ads yan. Hindi po sa dami ng video na upload, hindi po sa tinatapos yung video, hindi po doon. Sa ads po na lumalabas sa aming mga video at kung hindi po kayo nag-skip, doon po nakikita yung kung gaano kalaki ang pwedeng kitain o kung Gaano kalaki ang ibabayad sa aming mga content creator. Doon po nagbe-base yun, hindi po doon sa mga videos. Kasi kahit maliit po yung videos nyo, yung views nyo, kung ang mga ads naman ay talagang pinapanood at hindi ini-skip, doon po yun binabayaran. Doon po nagkakaroon ng earnings, kumbaga comparison of earnings. So katulad din po yan sa ano, sa mga 'di ba, sa mga commercial, kung gaano kahaba yung commercial mo, mas mahaba yung ibabayad mo. Kung mas maiksi yung commercial mo, mas maliit yung babayaran mo. Ganun din po sa YouTube. Kung mas maiksi mong pinanood, mas maliit yung ibibigay sa content creator. Kung mas mahaba mong pinanood yung ads, mas malaki yung ibibigay sa content creator. So bakit ko po ba nabanggit at bakit nabanggit ni Kuya Kabusiness na nabawasan ang kanilang revenue? Kasi po, pagdating po ng January, magba-back out na po yan. Magba-back out na po ang mga advertiser. Kasi siyempre, karamihan po kayo, kasi pag ber season, papasok ang Pasko, bagong taon, mas marami po yung ads o mas maraming product ang mga advertiser na pwede ipinapromote nila. Pero siyempre pag panahon na ng January, medyo maglalaylo na po sila. Wala na po yung mga produktong pang Pasko. Wala na po yung mga produktong pangbagong taon. So marami pong magiging adjustment at doon po nagkakaroon minsan ng adjustment kung saan bababa talaga ang revenue kasi nga yung mga ibang advertiser ay medyo hindi muna nila ipagpapatuloy yung ads at nababawasan po yung ads. Yun. So kung ano po kasi yan, yung ads po kasi sa ating YouTube, sa aming YouTube ay nagkakaroon din po yan ng bidding. Sa mga hindi po nakakaalam, nagbibidding-bidding din po yan kung anong advertiser ang ipapasok sa inyong sa aming mga vlogs. Ganyan po yan. Yun po yung nagiging kalakaran, kumbaga. So yun, yun yung isang nakikita ko kung bakit nasabi ni Kuya na nagbabawas. Kaya sa lahat po ng mga viewers natin, viewers ng kabusiness family nila Papa Dins, napakalaking tulong po talaga yung hindi po pag-i-skip ng ads. Kaya maraming maraming salamat po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads kasi malaking tulong po yun. Hindi po man kayo makapagbigay ng suporta, kumbaga, kunyari may tinutulungan, hindi po, marami kasing nagaganon eh. Hindi po kami makabigay ng ganito sa'yo, ito na lang yung tulong namin sa'yo, hindi namin i-skip yung ads. Yun, napakalaking tulong po nun, mga kabady. Kaya isa po yun sa dahilan kung bakit nababawasan ang revenue. At pagdating naman dun kay Papa Dins, sa tingin ko dun po sa adjustment yon sa pag-ayos namin ng kanyang tax info, sa tingin ko yun yung kanyang napansin. Kasi nga, November nun eh, November, December, tapos syempre bababa yung kanilang revenue kasi nga nag-back out na yung ibang advertiser. Kaya yun siguro yung kanyang napansin. At bagaman wala namang binabanggit si Papa Dins na against sa akin or hindi maganda na nangyari sa kanyang YouTube channel. Kaya gusto ko lang din po liwanagin at para malinawan din po yung iba. So, yun, tuloy lang po natin yung ano, yung reaction video natin.
Kung ang tinatanong nyo, kung nandito pa si Buddy, siya pa ba ang editor ng kabusiness Buddy, ay kabusiness Buddy, kabusiness family, ay
Yan.
So yun nga mga buddy, medyo naputol tayo kasi <laughs> nalobat ako mga buddy. So tuloy lang natin mga buddy. Kasi tinatanong dito ni Kuya, sa mga nagtatanong daw kung ako pa ba yung editor ng kabusiness family.
Mga kabusiness. Kasi, yun nga po, no, nabanggit naman ni Buddy sa kanyang vlog na kailangan niya ng mas mahabang oras na para ayusin, intindihin, yung bang ano kasi yun eh, yung kahit ganun kalit, kapayat ang katawan nun mga kabusiness, ako na nagsabi sa inyo. Ano yun, tawag nito, hatid sundo ng kanyang mga anak sa school. Tapos, wala kasi siyang ibang ano eh, maasahan sa mga ganoon kasi
Yes po mga buddy, kasi kami-kami lang kasi dito mga buddy, kaya kailangan natin gawin yun.
yung mga anak niya babae. O, tapos yung asawa niya nagbubuntis, maselan pa. So, yun, ang kailangan niya ng mas mahabang na oras para doon sa kanyang pamilya. At nag-usap naman po kami ng maayos ni Buddy sa bagay na yan. At everything is okay. Ano po?
Ayun. So hanggang doon lang mga buddy yung ano ko, yung video, kasi yun lang naman yung pinupunto ko mga buddy. At nasabi nga ni Kuya na everything is okay at nagpaalam ako at nag-usap kami ng maayos mga buddy. Kaya para malinaw din sa lahat na nag-usap po kami ni Kuya, nagpaalam po ako ng maayos sa kanila at wala pong problema. So yun lang po yung gusto kong puntuin. At syempre nagpapasalamat ako kay Ate Kuya, sobrang pasasalamat ko dyan. Although nabanggit ko nung mga nakaraan na on-call ako mga buddy kasi papasok pa rin naman ako noon mga buddy, pero on-call talaga ako. Pero syempre naunawaan yan nila Kuya, nila Ate, yung syempre gabi ako papasok, wala akong konti na lang yung magiging tulog ko pag mag-edit pa ako doon, tapos gigising ako ng maaga. So hindi naman yan manhid sila Kuya na hindi maramdaman yun at hindi maawa sa kanilang mga kasama o kaya mga kapamilya. So alam na alam ko yan at ramdam na ramdam ko yan kila Kuya. Talagang concerned sila sa bawat miyembro o kapamilya nila. Kaya maraming salamat po Kuya, Ate sa pangunawa. At yun, parang ang nabunutan kami ng tinik mga buddy sa dibdib nung napanood namin tong live na to. Pinanood ko talaga mga buddy kasi nga etong portion na to ay bandang hulihan na to. So talagang nung pinapanood ko yung live, tinapos ko talaga at nung narinig ko to ay talagang parang wow. Iba kasi sa akin mga buddy, pag si Kuya kasi yung nagsalita, wala nang ano, wala nang tawag doon, wala nang ibang Ano, wala nang usap pa o wala nang matik na pag si Kuya yung nagsalita, lalo si ate. Pag si ate ang nagsalita, wala na, finish na kumbaga. <laughs> So, nagpapasalamat po kami ate kuya sa inyong kabaitan at sa pangunawa ng pinagkaloob nyo, lalo sa pamilya ko, sa tulong sa pamilya ko. At sana po yung mga kaibigan natin na nandun pa rin yung isipan na ginamit or nanggamit, wala pong ganun. So na maayos po lahat. At si Kuya na rin yung nagsabi na everything is alright. Kaya yun mga buddy, pinakita ko lang sa inyo to, baka kasi may mga iba pa o may mga kabusiness, ka-soweird, ka-buddy pa tayo na hindi nakakapanood ng live na to. Kasi yung portion nga nito mga buddy nasa bandang hulihan na. Baka hindi nyo pa po napapanood at pinakita ko lang yung portion na to para at least maging malinaw din sa side ko mga buddy. Sa side ko. Kasi live kasi to, hindi po siya upload. Live po yung video na to. Tapos kinuha ko lang at para maipakita rin sa inyo. Baka kasi hindi nyo pa po napapanood. Pero pwede nyo pong balikan, panoorin yung buong vlog ni Kuya Kabusiness sa kanyang live. Nandun po yan, nakapost po yan. So, ayun, yun lang po yung gusto kong linawin at lilinawin ko rin po kailan ba ako nag last day. Kumbaga, kailan ba ako nag last day kila Kuya. Although, nung nitong January ay ano na, konti na lang talaga, ilang days na lang yung pinapasok ko. Actually, halos gabi-gabi na lang ako pupunta doon, gabi ako, hapon pupunta doon. Pero maraming maraming salamat at binigyan pa rin nila ako ng consideration. At sa mga nagtatanong kung bakit wala na ako nung nagpasahod sila Kuya, bakit wala ako doon, kasi member pa naman daw ako. Hindi po. Kumbaga, yung sahod ko po ay binigay pa rin nila Kuya. At nagpapasalamat po ako. Ano na po yun, wala po ako doon kasi alam naman natin, alam na alam ko ang ugali ni Kuya na hindi naman na pwede niyang i-compromise yung ibang mga kasamahan niya dahil wala lang yung isa. Hindi ganun si Kuya. Titignan niya lagi yung kung saan mas makakabuti yung makakarami. Although may magsasacrifice na ilan, pero yung mas makakarami, hindi naman pwedeng wala ako dun, eh, hindi niya rin muna pasahurin yung mga kagwangs, eh yung mga kagwangs eh talagang nangangailangan din at may mga kanya-kanyang gastusin din. Kaya wala ako dun nung sahod mga buddy. Pero okay lang kasi binigay naman nila sa akin. Binigay pa rin nila sa akin noong pumunta ako dun at sa totoo lang ito po siya. Binigay ko kay Mrs. at ang ginawa ni Mrs. inilagay niya na sa sobre ay may nakalagay na yan, mga for baby. Ito yung last salary ko mga buddy doon kila Kuya Kabusiness, kung saan ito ay malaking bagay na gagamitin namin para kay baby. Although ilang days lang yung aking ipinasok, pero nandun yung napakalaking puso nyo at consideration. Ipapakita ko sa inyo mga buddy yung laman nito, kung magkano nga ba yung sinahod ko kahit ilang days na lang ako sa kabusiness family.
So, ito po siya. Pero hindi mga buddy. Ano lang, discreet na po ito. <laughs> So, discreet na po ito. Sorry po, pero hindi ko na po pwedeng ipakita kasi nga bilang ano ko na rin kila kuya yun, bilang respeto kila kuya ay ito ay ano na lang, sa akin na lang po. Pero huwag kayong mag-alala, ang sahod ko po na binigay nila kuya ay sapat-sapat. Malaking tulong to para sa panganganak ni Mrs. Kaya uli, magpapasalamat po ako sa kabusiness family, kila kuya, kila ate, kila Papa Dins, sa mga kagwangs. At ano rin, kino-confirm ko din po na ako po ay nag-last day na sa kanila. At simula bago magkatapusan pa, I think January 27, 28, ganyan, or 25, ay 25 ata or 24, something like that, hindi ko na ma-recall masyado mga buddy. Yun na po yung last na pasok ko sa kanila at hindi na po ako nag-e-edit sa kabusiness family. So, si Boss Dave na lahat yung nag-edit yan mga buddy, at I am no longer connected sa kabusiness family na mula January 25 mga buddy, lalo dun sa pag-aayos or pag-upload ng mga videos. Pero hindi naman ibig sabihin nun eh hindi na ako connected as a friend sa kanila kasi kaibigan ko yan at si Kuya Kabusiness talagang isa yan sa mga hinahangaan natin. At hindi yun mababago mga buddy. Sa mga ano pala, sa mga nagchat-chat sa akin, yung iba na gustong malaman, ito na po yung sagot. At kasi yung iba gustong, maraming nagchat-chat na gustong mag-create ng YouTube at nagpapatulong. Hayaan nyo po, magkakaroon po tayo ng session ulit na magla-live po tayo kung saan ituturo ko po sa inyo yung mga dapat nyong gawin, yung mga settings, or kung pwede nyo akong tanungin on the spot para at least matulungan ko po kayo sa inyong mga account. Sabi ko nga po, hanggat kaya ko, hanggat alam ko, hindi ko po ipagdadamot yun sa inyo. Kaya yun, abangan nyo po yung mga live natin o yung mga i-upload natin mga tutorials. Sa mga gusto pong mag-message sa akin, meron po akong contact messenger dyan sa comment section, nakapin. Tignan nyo na lang po, dyan nyo po ako i-comment or dyan nyo na lang po ako i-message. Wala po akong ibang ginagamit na messenger, kundi yan lang po. At never po ako magme-message na ako yung unang magme-message po sa inyo kahit nababasa ko po yung comment nyo. Hindi po kayo, mag-iingat po kayo sa mga nagme-message po sa inyo. Pinapauna ko na po yun. Nagre-reply lang po ako sa message pag kayo po yung unang nag-message sa akin. Nag-contact po kayo sa aking messenger at kung mga importanteng bagay po, pwede nyo po akong i-video call. Ayan, at sumasagot po ako niyan. Never po ako unang nag-chat sa kahit kaninong nagpapatulong. Yun lang po, para aware lang din po kayo. Ayan, so maraming maraming salamat mga buddy. Ito hanggang dito lang po ang aking vlog at ang aking pagpapaliwanag. At ulitin ko po, muli nagpapasalamat ako sa kabusiness family, kila Kuya Ate, sila kala Papa din, sila Boss Dave, ayan, kala Budang, Kagwangs, maraming maraming salamat kahit sa maiksing panahon na pagsasama natin ay talagang nagbigay sa akin ng talaga namang matindi Ng laki ng katawan. Ay, nalobat na yung ilaw ko mga buddy. So, dyan ako talagang, kumbaga parang ano yan eh, isang pamilya talaga, magkakapatid ang turingan. Kaya, mga kagwangs, wag na wag kayong magbabago. Sana ganyan pa rin kayo, ingatan nyo at alam ko namang hindi kayo pababayaan nila kuya. Sabi nga eh, kumbaga, andyan na kayo, eh, ano pa, lubos-lubosin nyo na mga kabady, mga kagwangs, at sabay-sabay, ika nga eh, wala, magkakalayo man tayo, eh, yung pag-angat, eh, sama-sama pa rin tayo. Ang napakalaking blessings niyan ni Kuya sa inyo para sa mga nag-uumpisa. Kasi meron na kayong isang poste na matatag na masasandalan, hindi man sa count of sa subscribers count ibabase, pero may matatag na kayong pundasyon kung saan meron na kayong isang magaling at matalinong leader, kumbaga, o kaya mentor, ayan, para mas magandang term, mentor, nandyan si Kuya at lalong na nandyan yung gabay ni ate. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kagwangs at Kuya, mga kabady. Hanggang dito na lang at sana nalinawan po ang lahat at nakapagbigay din ako ng linaw on behalf of my family. <laughs> May English mga buddy, eh, no? Sa, ano ba yung behalf? Sa kalahati ng <laughs> ano ba? Nag-i-English pero hindi ano sa Tagalog, ano? Sa, ano ba yung Tagalog ng behalf? Basta alam nyo na yun mga buddy. On behalf of my family, nagpapasalamat po kami ng taos sa puso namin. At sa mga viewers, sa mga kabusiness natin, maraming maraming salamat po. Sana patuloy nyo po akong suportahan at humihingi po ako ng suporta sa inyo at huwag po sana kayong magbabago. At patuloy po akong magbibigay sa inyo ng inspirasyon o mga vlogs namin kung nakakapag-inspire ba kami at patuloy kaming gagawa ng mga paraan o maging katuwang din sa pagkakawang gawa kahit sa ibang bagay mga buddy. At maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo palagi at God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli, abangan nyo po yung mga susunod na mga vlogs namin. Maraming maraming salamat po sa suporta. Thank you so much po. Magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye po.